Magandang araw! Wala na nga muna tayong intro-intro at bago ko nga isa-isahin yung mga materials na ginamit namin dito ay samahan nyo na nga muna ulit kaming gumawa kasi meron nga ulit naisipan si tatay na ilagay dito sa ilalim. Meron pa kasi kaming natirang ganitong PVC molding for wiring kaya eto na nga lang yung ilalagay namin doon para mas maganda daw at magkaroon pa nga ng design. And ayan, nagsukat na nga siya dyan para masakto nga yung mga kailangan niyang putulin kasi iisang peraso nga lang to. Okay naman sana nga na pinturahan na lang yan kaya lang sabi ni tatay, sayang naman daw itong isang perasong to at wala naman daw paggagamitan kaya eto na nga lang yung naisipan niyang gawin. O diba, ang likot din talaga ng isip nitong Tatay Rick nyo at hindi ko nga ine-expect na ganito nga yung gagawin niya. Anyway, may adhesive tape na nga rin pala to sa likod kaya madali na lang siyang ilagay. Pero bago yon, syempre, pupunasan muna natin ng maayos yung paglalagyan sa kanya para mas maging maganda nga yung pagkakadikit nito. Hindi pala muna yan idinikit ni tatay at pinakita niya na muna sa akin at okay naman siya pero parang medyo nalalakihan nga kami kaya ganito nga yung naisipan namin gawin. Naaalis naman pala yung pinakaibabaw niya kaya tinry na muna namin siya ng pagganito at madali lang din naman yan ibalik kung sakasakali. Kaya naman ayan, dinikit na nga yan ni tatay at habang tinitignan ko nga yan ay parang mas nagustuhan ko nga to kaysa doon sa una kasi mas manipis nga siya tapos parang meron pa nga siyang ibang style. Pero itong mga nasa ibabaw ay tinabi ko pa rin para naman kung sakasakali gusto namin na iba naman yung style ay pwede pa rin namin ibalik. And ayan, eto na nga siya pagkatapos at feeling ko naman ay maganda pa rin yung kinalabasan niya at bumagay pa rin naman dito sa kusina. And eto na nga po dahil ang dami na rin talagang nagtatanong sa amin kung ano-ano nga daw pong mga materials yung ginamit namin sa paggawa nga ng DIY sliding door dito sa kusina. Eto't iisa-isahin na nga natin. Una na nga po dyan syempre itong PVC ceiling panel at yung mga ganitong edges na galing po lahat yan dun sa pinagputulan na nilagay nga namin dito sa kisame. Etong dalawa po ay nabili lang dito sa malapit na hardware nga po sa amin. Tapos ayan, ganito nga lang po yung ginawa niya. Naglagay lang siya ng ganitong edges dito sa ibabaw at pati na nga rin dito sa ilalim bago nga niya inilagay dito sa loob ng PVC molding for wiring. Naglagay daw po siya ng ganitong edges dito para masakto daw po itong PVC ceiling panel kapag inilagay na dito sa PVC molding for wiring at hindi daw po siya maluag. And eto nga po yung PVC molding for wiring at yung ganito lang po yung gagamitin nyo na ididikit doon sa ibabaw at pati na nga rin doon sa ilalim para mag-slide nga po itong ating panel. Ayan, para mas ma-visualize nyo, ganito nga po yung mangyayari dyan at para mas makita nyo ng maayos ay eto nga po yung ginawa ni tatay dito. Eto nga yung nilagay niyang PVC molding wiring dito sa ilalim. Tapos naglagay nga rin siya ng ganitong edges dito para mas magandang tignan at syempre eto naman nga yung itsura niya sa ibabaw. Tapos dito naman sa side na to na dalawa nga yung pinto ay yung mas malapad or mas malaking PVC molding for wiring nga yung ginamit namin kasi meron pa ngang natira. Pero sabi ni tatay, para mas mapabilis at mas mapadali nga kayo ay yung ganitong kaliit na lang na PVC molding for wiring yung gamitin nyo at doblehin nyo na lang yung lagay. Pero kung meron nga kayong ganito, Tulad namin na hindi pa nagagamit ay ganito nga yung ginawa niya na pinagsama niya nga lang yan dyan. Kaya lang medyo nahirapan talaga siya. Pero kung yung maliit naman yung gagamitin nyo ay dalawa nga yung ilalagay nyo sa ibabaw at sa ilalim para mag-slide nga siya at ganito yung maging itsura. Sana na-visualize nyo itong pinapaliwanag ko. Pero kung gusto nyo naman ng mas malalim at mas magandang explanation ay pwede nyo namang panoorin yung ginawa ng tatay. Tapos ayan yung ginamit namin pandikit at nagbaon nga rin pala siya dyan ng ilang pirasong screw para daw mas matibay at hindi siya malaglag. Tapos itong handle naman niya ay pwede kayong bumili sa hardware o pwede rin namang umorder na lang. And sa mga nagsasuggest at nagsasabi naman po, yes po, hindi naman po talaga namin hahayaan na nakasara nga itong sa may part ng gasul. Kaya po mahaba itong PVC molding na nilagay ni tatay dyan kasi pang-lock po itong isang pinto dito sa kabila kasi bukas nga itong sa may part ng LPG para hindi po siya pasukin ng kung ano-ano. At sinasara ko nga lang po yan para makita nyo yung pinaka naging itsura niya. But anyway, sana nasagot ko po yung ilan yung mga katanungan at eto na lang po ulit for today's mini vlog. At ayun lang, salamat!